Good day! So, yan lang. Ganito lang natin harvestin ang ating pechay. Nakapag-harvest na tayo ng madami-dami. Pero, pakita ko lang sa inyo kung paano ko harvestin ang aking pechay na ito. Easy lang yan. Yan, oh, malutong kasi eh. Madali lang natin tanggalin. Ayo. Sobrang lutong nga. Yeah, itutubo pa ulit. At continue pa tayo dyan na kukuha ng ating gulay. So, yan ang natira. Next dyan, lagyan natin ng lupa para tubo ulit siya ng maganda. Takpan. So, ganito ang paraan natin kung paano tayo mag-harvest at continue siya. Yan, may, may isa din dito. Medyo, ang tawag dyan? Saan na ba kayo? Ayan. Ganito natin i-harvest ang ating pechay. Kahit saan lang natin ilagay or basta nakapat siya. O, diba? Dami na. At yan na lang ang natira. Same process sa ating ginawa doon kanina. Lagyan din natin siya ng lupa. Yan, tutubo ulit yan. At makapag-harvest ulit tayo. So, ganyan ang ating paraan. Now, ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami ang ating nakuha. Sa isa, dalawa, tatlo, apat na pot lang ang ating natanggalan dito. Ayan, oh, isang balde. So, ilagay natin ito, hugasan dyan. Tapos natin hugasan, patuyuin. So, in the time na na atin na namang gulayin, hugasan ulit natin. Pero yung hinugasan natin ito, tinatanggalan natin lang yan ng dumi. Dami na. So, ayan guys, meron tayo ditong pechay basket. So, linisin lang natin yan. Napatuyuin natin. Yan, pwede na nating ma-stored.
Ayan, di ba ang ganda? Wala kasi itong fertilizer, kaya medyo madami-dami ang butas ng ating mga leaves. Ito ay apat na puno lang na. Diba? Sa apat na puno natin, isang halimbawa kung paano natin mapatagal ang puno ng ating pechay sa ganoong paraan natin ini-harvest. Ganda na. So kung pang-ulam lang, personally pang-ulam, makakapag ulam ka nito, gisa, whatsoever pang iyong gagawin. Yan, ang dami na. At yan na nga guys. Ito ang kabuuang ating na-harvest sa araw na ito sa ating apat na puno lang. So, blessed indeed.